Nadine Lustre at boyfriend nito galit na galit sa pagdi-display ng preserved na katawan ng elepanteng si Mali.
Para sa aking balitang showbiz, galit ang naramdaman ng mag-boyfriend na sina Nadine Lustre at Christophe Barrio nang makarating sa mga ito ang balitang nakadisplay sa Manila Zoo ang preserved na katawan ng namatay na elepanteng si Mali. Si Mali ang itinuturing na the most saddest elephant dahil ilang beses itong nakitang lumuluha dahil sa lungkot. Base sa kanilang magkahiwalay na post sa social media, parehong galit at dismayado sina Nadine at Christophe dahil sa kanilang nabalitaan. Dahil dito kung kaya't hindi napigilan ng dalawa ang maglabas ng sama ng loob sa kanilang Instagram story. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Nadine ng mga katagang, "Mali's legacy deserves respect, not display. Let her rest in peace." Sa isa pang post nito ay isinare naman ni Nadine ang post ng kanyang boyfriend. Sa post ni Christophe, mababasa ang mga katagang, "Even after death, you choose not to show the minimal decency that Mali deserves, despite her lifetime of suffering." Sabay sabi nito ng, "Shame on you." Si Mali ay mahigit apat na dekadang nakakulong sa Manila Zoo bago ito namatay mula nang dumating ito sa bansa noong nineteen seventy-seven nang iregalo ito kay dating First Lady Imelda Marcos. Binawian ng buhay ang tinaguriang World's Saddest Elephant noong November twenty twenty-four, pero bago ito nangyari, ilang beses itong nakitang lumuluha at napakalungkot dahil mag-isa lamang ito at wala itong kauri sa loob ng Manila Zoo. Ayon sa Chief Veterinarian ng Manila Zoo na si Doctor Heinrich Patrick Peña Domingo, posibleng dahil sa heart failure ang ikinamatay ni Mali, kung saan mayroon din umano itong cancer at nagsasuffer sa mga pinsala sa kanyang kidney, atay at pancreas. Samantala,